So itong lugar na ito, ang Nuuk, ay pinagbidahan nila ni Alice Dixson at ni Aga Muhlach. So sa mga hindi nakakaalam, itong Nuuk mga kabayan ay ginawan ito ng istorya, yung buhay dito ng mga OFW sa Nuuk. Mayroong estatwa doon sa taas. So aakyatin natin. So, hiningal na ako. So hindi pa tayo <laughs> nakarating. So pero malapit na siya. Ito yung paligid dito sa Nuuk City. So yan yung nag-iisang mall dito, yung mataas na yan. Mayroon pa ditong estatwa sa likod natin. So sa katabi ng simbahan, mayroon tayo nakita dito na bahay na kakaiba siya. Yung design niya sa labas, mayroon siyang gate na kahoy lang siya. Tapos sa likod mayroon siyang Christmas tree tsaka Christmas light.
I can't sleep, yeah. Only miss you when I'm breathing.
So ngayon mga kabayan, mayroong estatwa doon sa taas. So aakyatin natin. So dito tayo sa baba. So ikot natin yung camera para makita nyo yung view. So dito ako, nasa Nuuk City ako, nasa sentro tayo mga kabayan. Tapos mayroong dagat dito sa gilid natin. So itong lugar na ito, ang Nuuk, ay pinagbidahan nila ni Alice Dixson at ni Aga Muhlach. So sa mga hindi nakakaalam, itong Nuuk mga kabayan ay ginawan ito ng istorya, yung buhay dito ng mga OFW sa Nuuk. Itong lugar na ito, dito sila nag-shooting. So aakyatin natin mga kabayan yung estatwa na yan. Yan ay si Hans Egede na nagpakilala ng Kristyanismo o Christianity dito sa Nuuk City or sa Greenland. So tara mga kabayan, samahan nyo ako at saka medyo may snow ngayon at madulas yung daanan. Paakyatin natin dun sa taas at papakita ko sa inyo dito yung view. So yan, ngayon aakyat tayo dito mga kabayan. Titingnan natin kung madulas pa talaga itong snow. So sa tingin ko medyo malambot lang to siya mga kabayan, no? So ayan, medyo malambot lang to siya. Kasi umulan siya. Pagka umulan kasi medyo nalalambot siya, kaso yung minsan may matigas sa ilalim at saka may nakalutang, medyo delikado siya dahil talagang babagsak ka mga kabayan pag naapakan mo yung matigas sa ilalim tapos may snow na malambot. So dito tayo mga kabayan, dadaan tayo dito papunta doon sa taas. So titingnan mo naman mga kabayan yung paligid natin. Alas 12 na to ng tanghali mga kabayan ha, pero wala siyang araw. Makulimlim yung buong paligid. So ito yung itsura ngayon. Ito yung Nuuk ngayon. Tsaka yung dagat, hindi mo na makikita doon sa unahan. Dito lang banda malapit. Ayan, so ikutin natin para makita ninyo yung view. Tsaka medyo mataas dito, tsaka madulas. Tsaka medyo manipis na yung snow dito dahil natunaw na sa mga kabayan. Pagka umuulan kasi siya minsan, natutunaw siya, nagiging liquid. So talagang wala siyang kahoy. Literal lang talaga siya dito ng mga bato. Yan, puting-puti talaga mga kabayan, no? Hindi mabubuhay dito naturally yung mga halaman.
Siguro sa ibang lugar ng Greenland ay may nabubuhay naman, pero kailangan mo talagang alagaan. So yan yung simbahan dyan sa baba, papasok dito. So ito na yung Nuuk City. Ayan mga building na yan, bago pa yan. Ayan mga building na matataas. Kasi yung mga sinauna, ganito pa yung mga bahay, mga bungalow type na mga maliliit lang. So ayan, hiningal na ako. So hindi pa tayo <laughs> nakarating. So pero malapit na siya. Ayan. So dito, tanaw natin dito yung view ng Nuuk. Kasi ito yung mataas dito na area. Tsaka maraming mga turista dito ang napunta sa panahon ng summer dahil wala siyang snow dito sa Greenland at hindi naman ganun kalamig. So ayan. So ito yan mga kabayan, Hans Igigi. Ay, Hans Egede pala mga kabayan, hindi Igigi. Hans Egede. So ayan. Yan yung statue niya dito. Tapos yan sa baba mayroong simbahan. So mayroon pang mga simbahan dito katulad ng Christian, at tapos Jehovah's Witness. Ayan. So yan simbahan dito. So iikot natin yung camera mga kabayan. So yan, ito yung paligid dito sa Nuuk City. So yan yung nag-iisang mall dito, yung mataas na yan. Yan yung nag-iisang mall lang dito sa Greenland. So wala nang iba. Dito sa Nuuk lang, Nuuk City. Kasi may ibang lugar dito sa Greenland na hindi mo siya mapuntahan gamit ang sasakyan, kundi sasakyang pandagat at eroplano, helicopter. So iikot natin para makita nyo dito yung view. Para malaman nyo din mga kabayan at makita nyo naman sa video kung ano talaga yung itsura ng Greenland. So di ba nakapagtataka bakit pinangalanan nila Greenland na ito naman ay puro yelo at snow naman sa panahon ng winter. Kahit summer dito ay mayroong pa ring yelo sa gitnang bahagi ng Greenland. So yung mga bahay dito ay halos lahat talaga ay nasa gilid lang talaga siya ng dagat dahil yung gitnang bahagi ng Greenland ay hindi naman siya matirhan dahil nababalutan siya talaga ng yelo sa buong taon. So ayan. Ayan yung mga bahay pa dito. So may mga bato dito. Wala talaga makikitang lupa. Yan, puro bato lang talaga yan hanggang doon. So hindi ka makikita dito talaga ng lupa na pwede mong tamnan. So yung mga bahay dito ay yung mga sinauna pa na maliliit mga kabayan. Kung may nakikita kayong mga matataas, yan yung mga modern ngayon na mga bahay na umaabot siya ng mga 10 floor. So hindi pa ako nakakita dito ng mga 15 floor pataas. 12 floor mayroon. Yun, ang mga bahay dito na mga sinauna, yung maliliit na yan, makukulay. Pero yung mga matataas na yan, yung mga pinapatayo ng gobyerno dito ng Denmark.
So itong Greenland ay territory ito ng Denmark at hindi ito bansa dahil nasakop ito ng Denmark, kaya ang Denmark ay ang may control dito sa Greenland. So ayan yung paligid natin, yan yung dagat sa likod natin mga kabayan, kung saan hanggang dyan ka lang, hindi ka na makapunta ng ibang lugar dahil itong lugar dito sa Greenland ay wala siyang konektadong kalsada na nagdudugtong. Kung pupunta ka sa ibang lugar ay kailangan mong sumakay ng barko, eroplano at helicopter. So dito ako sa Nuuk nagtatrabaho. Pag pupunta ako sa ibang lugar gaya ng Ilulissat ay sasakay pa ako ng eroplano or barko na aabutin ng mga ilang araw. Mayroon pa ditong estatwa sa likod natin. So sa katabi ng simbahan, tapos dito sa gilid lang ay mayroong estatwa dito. Yung pangalan niya, binasa ko si Jonathan Petersen. Tapos sinearch ko sa Google kung sino ito mga kabayan ang estatwa na to. Nakita ko doon, siya pala ay songwriter siya mga kabayan na dito sa Greenland, at saka siya din ang sumulat ng national anthem ng Greenland. So yun yung pagkabasa ko dito. Mayroon tayo nakita dito na bahay na kakaiba siya. Yung design niya sa labas, mayroon siyang gate na kahoy lang siya. Mababa lang naman. So design lang siya. Tapos sa likod mayroon siyang Christmas tree tsaka Christmas light. Yan, sobrang sarap pa siguro tumira dyan sa loob mga kabayan, no? Tahimik. So yan, no? Parang feel mo parang wala siyang tao. Yan, so ang ganda sa likod. So ayan, yan lang yung nakita ko dito na kakaiba na bahay na mayroon siyang bakod. Kasi halos dito ng mga bahay walang bakod. So ayan, bakod na yan ay design lang yan mga kabayan. Dahil dito ay wala naman masyadong mga pagnanakaw dito na nagaganap. So yun mga kabayan, hanggang dito na lang ang aking video. Huwag nyo naman po kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. Pindutin nyo na din po yung bell notification para updated po kayo sa aking mga video na i-upload araw-araw. Ako nga pala ay nagpapasalamat sa aking mga subscriber dahil dumami yung subscriber ko at kumita na po yung YouTube channel natin. Ito po mga kabayan, ang kita ko po sa YouTube channel ay binibigay ko po sa church namin at pinapagawa. So wala po akong kinukuha na pera dito sa YouTube channel na ginagamit ko sa sarili ko, kundi ay binibigay ko sa simbahan namin at dinadagdagan ko pa ito sa aking sahod. Sana po ay tuloy-tuloy po ang pagsuporta nyo dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at ingat po kayo palagi and God bless po. Pagpalain po kayong lahat.